Hi, good afternoon sa inyong lahat. And uh, welcome back to my uh, YouTube channel. Yan po, at uh, ngayong hapon na ito, dito ako ngayon sa may uh, barangay May Santol, kung saan nandito itong uh, tulay na ito. Yan. Boundary po ng uh, barangay Balubad. Yan. Yan po yung way na yan, papuntang Bulacan, Bulacan. At uh, medyo ang ating ilog ngayon ay medyo marami tayong uh, mga napapansing basura dito. Yan. Mga nakalutang. So wala po silang nakalagay po dyan na pangharang. Para dyan lang po nakatumpok yung mga basura dyan sa kung sakaling may nakalagay ng mga pangharang sa basura. Yan po mga idol, hanggang doon po yan. Yan. Sa kabilang side naman po. Uh, sa kabilang side na ito, ang uh, tulay na ito ay uh, kasalukuyang tuloy-tuloy po yung pagpapaganda nitong uh, tulay na ito. Yan. So yun po ang uh, pinaka-finish project nila mula dyan. So ito pong gagawin na ito hanggang dito sa may, yan si tatay po. At uh, kasalukuyang gumagawa ngayon. Yan. Siya po yung naglalagay po ng bakal. Yan. Estilo ng kanilang uh, paggagawa nito ng uh, riprap dito sa gilid ay puro buhos na po. Talagang napakatibay. Sa nilalagyan siyempre ng mga bakal para suporta. Pang uh, lifetime na po talaga ang uh, gawang ito. Yan. Uh, may maliit na bako dyan, nakapwesto dyan sa la, gilid na yan. Tatay, magandang hapon. Buhos po yan, tatay. O, puro buhos ano. O, binabakalan muna, no.
Bakal na sa loob.
O. Ay, yung mga bakal na kausli yan, tuloy yan dito, ano, pataas. Yan. Ayun, diretso pala. O, at saka dyan. O, parang ganon style, oh. Kaya napakatibay ng gawa, no. Tatay, pang, pang matagalan na talaga yan. Ayun, no, hanggang doon. Tuloy-tuloy po ang paglagay ng bakal.
Uh, hindi na po gagamit sila ng uh, kung sakaling papalahin. Ito may maliit po na bako dyan para sa pag uh, hukay. Ah, si Kuya may uh, ginagawa po doon para sa paggawa uh, doon sa ilalim. Yan po. Ipapansin niyo mga idol. Yan. Yan ang uh, pinakanil kanilang uh, barracks dyan. Mga imbakan ng mga materyales para sa construction. Yan po. Hello tatay. <laughs> Yan si tatay masipag. Anong oras ang uh, tapos niyan? Kasi alas kwatro na ngayon.
Alas singko.
Alas singko, isang oras na lang. <laughs> Yan.
Singko.
So yun po mga idol ang uh, gawa nila. Mga ilang buwan na itong ginagawa dito tatay, itong riprap na ito.
Sa ano, kasi nasa walong buwan na ako.
Isang buwan na no?
Walong buwan.
Ah, walong buwan na.
Oo, kasi,
Mula doon sa dulo na yan ano.
oo, hanggang doon sa dulo yun.
Oo, mahaba po yan eh.
Haba eh.
Oo. Kasi required na talaga ng kuha na kailangan yung patubig pagandahin na no.
Oo. Marami rin sa ginagawa yun. Doon sa Balagtas, meron din eh.
Ito po yung project ng gobyerno ano. Project ano. At saka kakaiba yung estilo ng paggawa nila, may bakal na silang nilalagay na ganyan.
Meron talaga na yan. Yan.
Ayan oh.
Binabaon mo talaga rito para
Oo, may nila, ah, di ba kakalawangin din siya pagkatagalan ng panahon?
tagal.
Oh, matagal din.
Tagal.
Oo. Pero kahit na makalawang siguro yan, parang suporta lang naman kasi may buhos naman, hindi pa rin masisira, no?
Hmm. Kasi yung opo, bakal na ay
Kasi dito sa may Guiguinto rin, ganyan nakikita ko nilalagay nila.
may class A, class B.
Mga sa riprap nila. Oo. Yun na ngayon ang nilalagay talaga.
Pagka
Kaya naman di man masyado kinakalawang o kahit nakalublob sa ano.
tagal na, hindi naman gaano.
Matapang ang asero niya, no?
Tapang ang pagkakakuha natin.
Hmm. Hindi kamukha ng ibang bakal ngayon na <laughs> yung yung ganyan natin na pang dawil.
Bagong labas. Oo.
Ay,
Wala. Mahina.
mahinang asero, ano?
Hmm.
Ayun talaga pang ano, parang sa release.
Medyo matibay ang kuha niya.
Mahina yung bakal ngayon, ha.
Hindi ka nga lalaban sa basaan. Sim- Siyempre, nakalublob lagi sa ano.
Kalog yung tubig.
Kaya kailangan matibay siya. Saan pa kayo nauwi niyan tayo dito? Taga rito lang kayo.
Uh, Manila po, Botas po.
Ah, sa Maynila pa kayo. So, stay po kayo dito, ano? Saan sa Maynila, tatay?
Sa lang.
Saan kayo sa Maynila?
Sa Navotas, Malabon,
Ah, taga Navotas po si tatay. Ang pangalan niya, tay?
Aliceto, Tito, oh, Tito.
Oh, kasi ito, ano? Ah, yan. Mga idol, mga kababayan po si tatay uh, Tito, yung napakasipag po. At uh, magwawalong buwan na po dito sa gawain uh, paglalagay ng riprap. At uh, shout out dyan sa tatay, sa mga anak mo, sa mga asawa mo, yan. Shout out dyan. Para baka mapapanood kasi ito sa YouTube and Facebook.
Salamat.
Opo. Isang vlogger po ako, tatay. Ayan. Shout out dyan, tatay. Yan, si tatay, napakasipag.
Kaya tawag ko, ako pa.
Ayan. Ayan. So mag-out na po siya ng five o'clock. Walang overtime yan, tay.
Ha?
Hindi kayo nag-overtime.
Nag-overtime din.
Overtime din, ano, hanggat may liwanag pa, ano.
Hmm.
Ayan.
Minsan, hanggat may liwanag.
Oh. Ayan, si Tatay Tito, napakasipag. At uh, ako'y nagpapasalamat na rin at binigyan ako ng konting panahon para sa konting interview na rin.
Ah.
<laughs> Kaya tatay, mag-iingat ka lang lagi-lagi sa araw-araw mong ginagawa dyan. At uh, mabuhay na rin para sa pamilya mo. Yan, sana pagpalain tayo ng Panginoon. Thank you very much. So, yan po ang ating update ngayong uh, hapon na ito. Para sa pagpapaganda at paglalagay ng riprap ng gilid ng ilog na ito. Tatay, yung ginagawa pala ni, ano, yung lumalangoy na yan, sumisisid, siya naglalagay ng bakal?
Hindi, meron naman palaglag ko kasi kadena namin eh.
Ha?
Kadena, palaglag.
Ah, siya pala, oh. Akala ko ano yung ginagawa niya. Kaya, ano.
Kadena namin na panalo.
Opo.
Sa Ikaw, sa dito sa Laglag.
Oh, opo.
<laughs>
Akala ko naglalagay ng bakal. <laughs> Sige po, sal- maraming salamat.
Ah.
Pala, ingat po tayo palagi dyan at uh, sa mga kapatid po natin na taga-subaybay dyan, sa mga subscriber po natin na laging naka-subscribe sa ating mga videos. Thank you so much po sa inyo. Na, yun po. Ito po ang uh, Barangay Maisantol, Bulacan, Bulacan. Yan po. Boundary po ng uh, Balubad, Bulacan, Bulacan. Yan po. Yung kabilang side na yan.
So maraming maraming salamat na rin po sa inyong lahat. Yan, sa ating mga taga-suporta sa ating channel. Thank you so much sa inyo. Mga kapatid po natin na F W dyan. Uh, mag-iingat po tayo palagi. Saan man kayo sulok ng mundo naka-assign para sa kanya-kanyang pamilya, para sa hamon ng buhay, na nasa mabuti kayong kalagayan at uh, ligtas na rin sa anuman mga kapahamakan. Yun po, thank you so much po guys. Uh, God bless po. Mabuhay po kayo. See you na rin pa sa ating uh, susunod na vlog.